Niyog-niyugan, niyog-niyugan tayo. Buko, buko ang buhay ko. Niyog-niyugan tayo. Buko, buko ang buhay ko.
Ang Zamboanga Research Center ay isa sa tatlong research centers ng Philippine Coconut Authority. Ito ay nasa higit apat na raang ektaryang lupain sa Zamboanga City, kung saan makikita ang iba't ibang variety ng niyog.
Meron tayong two hundred sixty-three total accessions, of which meron tayong one hundred eight na tall varieties, meron tayong fifty-three dwarf collections, at saka meron tayong one hundred two hybrids. Ang Zamboanga Research Center, ang kanyang role, lalo na dito sa R and D ng coconut, is magge-generate siya ng technologies more on varietal improvement. Isa dito is yung ating coconut hybridization program.
We have developed forty-five single cross varieties. Of the forty-five, only fifteen passed the evaluation. On top of the single cross hybrids, we have the outstanding talls and dwarf varieties depending on the needs of the coconut farmers. Ito yung pinamimigay for free sa mga qualified coconut farmers. To evaluate a single hybrid, it takes fifteen continuous years of evaluation from vegetative to reproductive parameters of that variety. We make sure na may mga test kami as far as adaptability of a certain variety to a certain locality. Halimbawa, sa typhoon prone na mga lugar, we ask now the farmers ano ang gusto nilang product. Kung gusto nila pangbuko, plant this variety. Gusto nilang pang coco sugar, use this variety. Yun ang uh, nakikita kong significance ng years of research ng Zamboanga Research Center.
Kasama sa tinututukan sa Plant Genetic Resources Conservation Utilization Division ang pagsasaliksik sa D N A ng mga variety ng niyog kung hindi nagbabago ang katangian ng mga ito o walang nangyayaring duplikasyon sa mga nakatag na hybrid coconut.
Isa rin sa mga pamamaraan na ginagawa sa Zamboanga Research Center o Z R C ay ang embryo culture para sa mga niyog na tulad ng makapuno at tutupain tol.
Ang goal talaga nito is para ma-preserve sila, no? Kasi may threaten kasi sa, sa pagkawala, no? Genetic loss due to detrimental effects of environment, especially yung storm, especially yung mga disasters, no? At saka mga diseases. Gagamitin siya bilang isang genetic material for the improvement of our coconut varieties.
Yung makapuno po kasi natin is wala na siyang water, coconut water, kaya hindi siya nakakapag-germinate. Through embryo culture technique, ni-rescue po namin yung mga embryos po natin para po itanim siya at patubuin siya in vitro sa lab. Yung mga nutrients po na kailangan niya sa labas, synthesized na po siya in chemical form at napoprovide na po siya through formulation po ng mga chemicals natin.
Bukod dito, ang Z R C ay nakatuon din ng atensyon sa mga paraan at teknolohiya para sa iba pang mga produkto mula sa niyog.
Yung Non-Food Products Development Division po, uh, since its conception noong nineteen seventy-three, ay nagsimula bilang Coconut Timber uh, Utilization Division, which is focuses more on coconut wood. All the technologies, all the processing techniques for coconut wood, dito po yun na-generate. Throughout the years, we extended to other non-food products na kaya natin gawin mula sa coconut. Ito yung ating, uh, single pass mobile decorticating machine na siyang ginagamit upang ma-extract natin yung ating tinatawag na coir or yung fiber na nakukuha mula sa husk. Marami tayong products na pwedeng magawa dito. Sama na po dyan yung ating mga doormat, ating mga coir bags, mga coir basket. Yung tinatawag po nating geonet na may malaking industrial applicability, lalong-lalo na sa mga landslide-prone areas and even for soil erosion control. Malaking tulong po ito. Pagdating naman po sa coconut shells, we produce charcoal and, uh, charcoal briquettes. Ito po yung pinag-aaralan namin nang sa ganun, kahit papaano, makapasa tayo sa national at saka sa international standards when it comes to these types of products. The same is true dun sa ating mga renewable energy, like sa ating biodiesel na nagagawa naman natin mula sa ating coconut oil. Dito ang birthplace ng mga technologies po na iyon.
Pagkatapos ng mga ilang minuto, magsasettle ito siya para mag-form sa baba ng glycerin. So ngayon po, magpa-flame test tayo para makumpara natin yung bawat biodiesel. So ito po yung commercial diesel. So kung makikita po ninyo, sa usok pa lang ay uh, nagpo-produce ito ng itim na usok. Ito naman po yung B fifty na may halong fifty biodiesel at fifty diesel. So may kukonti pa din siyang itim na usok. At ito naman po yung biokerosene. At ito naman po yung biodiesel. So clearly makikita nyo po na wala siyang itim na usok.
May mga machineries din tayo na kinakailangan ng ating mga farmers. Hindi siya yung mga komplikado at mga mamahaling machineries. Pero ito yung mga machineries na sigurado kami na yung mga kooperatiba natin at yung mga payak nating mga magniniyog ay kaya nilang ma-acquire at kaya nila itong gamitin.
Ang Zamboanga Research Center ang may pinakamalaking gene bank collection sa buong bansa. At patuloy ang research team sa pagsasaliksik ng iba pang mga produkto at variety ng niyog na makatutulong sa mga coconut farmers sa buong bansa.
We have to acquire more collections ng ating gene bank para mas ma-improve pa natin yung ating hybridization program to support yung ating planting and replanting program.
Dati kasi ang breeding objective ay lagi lang copra per nut. Ngayon, ang iniisip namin ay yung pharmaceutical nutritional aspect ng coconut. I-explore din, maghanap ng varieties na suited sa needs ng market.